Noong unang beses akong pumunta dito, binugbog lang ako ng mga mortal. Pang top thirty lang ako out of forty-two nilalang. Kaya naman, ako ay nag-training sa ibang planeta. At dumating na nga ang araw ng aking paghihiganti. Sa araw na ito, seventy-two nilalang ang kasali. At kailangan kong makatatlo o apat na panalo sa anim kong laban. Dahil top thirty-two lang ang kukunin sa second phase. First battle.
Ayun na pala, Tiger Commando pala yun.
Napakit agad ako, plus two points sa kalaban. Second battle. Napakit ko ang sarili ko, plus two points na naman sa kalaban. Ala ay, intro pa lang, itlog na agad. Mukhang nasobra na ako sa pagtitraining. Kaya reset mindset. Ito na ang pangalawa kong laban. First battle.
Three, two, one, go shoot!
Burst finish, plus two points para sa akin. Second battle.
Three, two, one, go shoot!
Burst finish, plus two points ulit para sa akin. Ang final score, zero four. Nice one, nakabawi tayo. Ito na ang pangatlo kong laban.
Go shoot! Good!
Sa mga baguhan sa Beyblade, race to four nga pala ang scorean dito. Pagpatagalan ng ikot, plus one point. Pag napakit o na-burst, plus two points. At pag naihulog mo naman ang kalaban mo, plus three points. Spin finish, plus one point sa kalaban. Second battle.
Go shoot! Good! Three, two, one, all good step. No
Mochi, ah, si Dino. Dino.
checking.
Dikit! Pero nung nireview ng judge, mas huling umikot yung sa akin, kaya plus one point. Third battle.
Three, two, one, go shoot! Good! Three, two, one, all good. No complaint.
Over finish, plus two points para sa akin. Fourth battle.
Three, two, one, go shoot! Good! Three, two, one. Checking ulit.
Abay, sabay na sabay. At nung nireview ito ng judge, ang hatol, relaunch.
Three, two, one, go shoot! Good! Three, two, one, all good. No complaint.
Uy! Extreme finish, plus three points para sa akin. Ang final score, six one. Pero hindi tayo nanalo ng walang galos. Abay, tinamaan ako sa mukha ng string launcher ni Kuya. Pero ayos lang yan, malayo ba yan sa bituka? Ito na ang pang-apat kong laban.
Checking lang ako doon sa tumulog ha. Para lang sure.
Over finish, plus two points sa kalaban. Second battle.
Go shoot!
Shit! <laughs> Yun lang. Dumiretso agad pa extreme finish yung sa akin. At nung nireview ito ng judge, good launch. Kaya plus three points sa aking kalaban. Abay, sobrang lakas ko kasing bumatak. Masyado na ata akong malakas para sa mundo ng mga tao. Ito na ang aking panglimang laban.
Go shoot! Good! Good!
Good.
Burst!
Oh, shit! Burst finish, plus two points sa kalaban. Second battle.
Go shoot!
Ayaw, ayaw, pa-content. Over finish, plus two point ulit sa kalaban. Masyadong ginalingan ni Kuya. Ayaw magpa-content ay. At dito, nanganganib ng aking posisyon sa second phase. Kailangan kong ipanalo ang pang-anim kong laban. Pero bago ang lahat, picture-picture muna. At eto na ang pang-anim kong laban. First finish, plus two points para sa akin. Second battle. Wala po. Ah, buti na lang. Over finish, plus two points para sa akin. Ang final score, zero four. Overall, three wins, three losses ang aking score. At nung in-announce na ang top thirty-two para sa second phase, yun lang, pang top thirty-eight lang tayo out of seventy-two nila lang. At hindi tayo nakapasok sa second phase. Nasobran ata ako ng training sa Planet Namek. Overall, naging masaya ang pag-battle ko sa lugar na to sa pangalawang pagkakataon. Napansin ko rin na dumami ang mga baguhang players dito. Or kung hindi man mga baguhan, mga bagong dayo. Siguro dahil to sa vlog natin. Kaya yung ibang magpapa-Beyblade tournament dyan, ano na, invite nyo na ako. Isang vlog lang yan, no? Kita mo. Hindi ko man nakamit ngayon ang aking inaasam-asam na paghihiganti. Kahit papano, malaki ang ating improvement. Maraming salamat pala kay Taro ng Tadaima Hobbies and Toy Shop sa pagbigay sa akin ng Dransword Bay. At sa Case Master Hobbies, pinadalhan din nila ako ng deck case na gamit ko ngayon. Ay, ang sarap maging vlogger, ang daming libre. Nandito nga pala ako sa Victor's Gauntlet sa Ericalicious, Plaridel, Bulacan. Saan naman tayo maghahasik ng lagim? Yan lang. Once again, this is Yasumeow and see you when I see you.